Gusto mo bang kumain ng king crab pero namamahalan ka sa presyo? Yan ang trending food sa Alaska na sobrang ini-enjoy ng mga kababayan nating Pinoy. Yan ang ulat ni Joshua Garcia.
More king crab content na lang. Okay.
Seafood ba ang hanap mo? Sagot na yan ni Josie Wyman, isang OFW na naninirahan sa malamig na klima ng Alaska. Tignan nyo naman itong sandamakmak na king crab na nakahain sa kanyang mesa. Inggit much, di ba? Eh paano ba naman? Sila mismo ng kanyang asawa ang nanguhuli ng mga king crab sa frozen sea na ito. Nalinisan muna ang mga nagkalat na snow, sabay grill sa matinding yelo na nakabalot sa tubig. Siyempre, matapos ang matinding pakikipagsapalaran sa lamig para makahuli ng king crab, nasa kusina naman si Josie para mailuto ang nahuling king crab. Sa isang video na ito, talagang ramdam mo ang super satisfying meal nila, mapaagahan, hapunan at tanghalian, at nagiging midnight snack pa rin nila. Pero di lang sila, abay, pati rin ang kanyang aso, may special treat din na king crab. Ang pagkain ng king crab ay nagtataglay ng amino acids at protina, mataas na level ng minerals, calcium, copper, zinc, phosphorus at iron. Pero mababa sa fats at carbohydrates na maganda sa katawan pero dapat tiyakin pa rin na huwag masobrahan ito. Kinagiliwan naman ng maraming citizens ang video at patuloy itong umaani ng maraming views. Joshua Garcia para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.